Good morning, nandito tayo sa Vito Sagay, umagang umaga. Kasi ang concern ng may-ari nito, nagpalit daw sila ng no, pressure plate at saka clutch disc, nag-D I Y sila. So napansin nila pag alog nila ng flywheel, may side play ang kanilang flywheel. So sabi ko, thrust washer yan. So pinuntahan ko dito, area crankcase, area motor oil, at saka check kung may side play ng crankshaft. Kung may side play, uh, thrust washer yan. Kaya check ko, nadukot ng maaga pa ng ano, temprano. Dito yan ang thrust washer sa number three na cup. Ano, okay pa yung journal ng crankshaft niya. Thrust washer lang palitan natin para hindi lumaki yung play. Ito yung thrust washer, oh, yan. Ganyan na magkuha, oh. Hmm. Tapos dala ikot ng crankshaft. Ito yung kanyang thrust washer. Ikutin lang natin para maka-minus yung may-ari. Tapos mga change oil isa. Dalawa tong thrust washer eh. Nandito yung isa, oh. Masundutin lang yan, oh. Sundutin mo. Tapos sabay ikot ng crankshaft at hawak sa thrust washer. Ah.
Yung may ganito, yung daanan ng asite oil o slot ya sa ano yan, sa crankshaft balancer na side. Baka maka-D I Y kayo na may ganitong problema, pwede na madukot ah. Basta okay pang yung journal niya. So nagdala ko ng thrust washer, pero oversize to. Tapos oversize tong dala ko. Tapos pagkabit natin dito, pag anong gutok man is Tagalog long? Masikip, sikip, masikip.
Mahigpit ah, ma masikip.
Setting muna natin, setting. F six A pala ito na multicab. So medyo masikip, asahin na natin sa one twenty na ano, sandpaper at saka crystal Equatorial. So tapos na hasa ang oversize na ano guys, na thrust washer. Ito yung dati niyang thrust washer, oh. Standard ba yan? So pinalitan ko ng oversize. So masikip sa kung ikabit. So ang technique yan guys, dito ka maghasa oh, sa flat na crystal at saka may sandpaper. Ganyan lang oh, nang makuha mo ang tamang sukat. So fast forward tayo. Tapos na ito hasa, dalawang hinasaan ko. So lagyan natin ng palaman at ikabit na. Oh. May daanan ng oil sa crankshaft balancer yan, naka ano, posisyon, ganyan oh.
<clears throat> Tapos ang isa naman, ganoon din. Ang idaanan ng oil sa crankshaft side balancer. At sabay ikot ng crankshaft at idiin. Ayan. Ayan na. Ayan na. Try natin kung may play pa ah. Oh, wala ka nang narinig na lagupok dong. Wala na. Ayan. Nang maaga pa ng temprano pa. Tapos wala naman yan tama ang ating journal ng crankshaft. So balik lang natin yung bearing. Kasi ang concern niya, ang side play lang. Damo pa tato tisyo sa salakyan.
Damo pa to.
Nang hindi ka na makababa ng makina. Ito lang ginawa ko, dukot. Sakit fourteen.
Mm, testing muna natin ikot ha, kung malambot ha. Kung suwabe. Ayos. Suwabe. Ayos dong.
Yes.
Tapos try natin ang side play kung may lagapok pa. Wala na ha. Wala na.
Wala na.
Na okay na. So i-torque na natin. Kuha tong torque wrench. Saka balik ang crankcase. Ang strainer.